Good day mga mommies! Dahil nga isang buwan na lang ay manganganak na ako this October, ay nilabahan na nga ng aking biyanan ang mga damit ng aking baby boy using our Unilab Baby Laundry Detergent. At nakikita nyo naman guys na mabula naman po siya and talagang mabango po. At safe na safe ito sa ating mga baby. O diba may tagalaba ako dito? Siyempre, swerte ako dahil may biyanan ako mabait at talagang tinutulungan niya ako at siya talaga nag-offer na tulungan niya ako simula nung nagbuntis ako. Ayoko po sana pero syempre dahil buntis nga po ako, baka mahirapan din ako kaya pumayag na din po ako at sobrang malaking tulong po talaga ang pagtulong sa akin ni nanay sa paglalaba. Dati po talaga kinukusot po ni nanay yon pero syempre hindi naman kami lagi lumalabas ng bahay kaya okay lang din na i-washing na lang since may washing machine naman po kami. At syempre po hindi naman po tulad na ng dati si nanay na malakas ang katawan at nagkakaedad na rin po. Pero syempre itong damit ng baby boy namin ay medyo kinusot-kusot ni nanay. Pero mga bago naman kasi yan guys at binabad niya doon sa detergent. At dahil na dryer na nga ni nanay ang mga damit ni baby boy, ay sinet up ko na rin yung aking binili sa Shopee na hanger stand stainless or sampayan na foldable siya. Ayan, nasa 300 plus lang po yan guys. At hindi ko po talaga alam guys na napakahaba pala nito dahil nung inopen ko to, hindi ko kasi siya inusog. And then nung kanina lang, nung nag-ayos na nga ako para isampay yung mga damit na baby na nalabahan, na-extend ko ng ganun. Sabi ko, hala, mahaba pala to. Kaya sobrang saya. Tapos meron pa dun sa gitna. Bali tatlong sampayan siya, tapos ang haba niya. Kaya sulit na sulit to guys at pwedeng pwede to sa ating mga babies. At kahit sa mga damit po natin or kumot, matibay naman po siya. At pwede mo pa siyang i-fold kapag hindi mo siya gagamitin. Bumili nga din po ako guys sa Shopee ng hanger clip na may 32 pieces na clip. So maganda siya guys at marami po kayong malalagay. So apat lang muna ang binili ko guys at sa tingin ko ay bibili ulit ako sa susunod. Kung gusto niyo pong bumili niyan or mag-avail, ilalagay ko po yung link po dito sa comment section. Kung napapansin niyo guys, dito ko na po nilagay sa may sala namin yung stainless ko na sampayan. Yan po ay sala namin pero hindi pa nga po tapos dahil inuna po namin muna yung kitchen, yung CR, tsaka po yung kwarto. Kapag ka nagkakaroon po kami ng pera. Unti-unti lang guys hanggang sa matapos po yung bahay kahit matagal. Ang mahalaga po ay meron kami natitirahan at may sarili po kaming bahay. Nilabas nga po muna ni nanay itong mga nakaklip kong mga damit ni baby kasi bigla pong uminit. And then bigla pong kumilimlim kaya pinasok ulit ni nanay sa loob para sure na rin baka mabasa pa. Sayang naman yung mga na-dryer na po. At ayan na nga po yung mga nalabhan. At pansamantala guys, binuksan po namin yung electric fan para kahit papaano matuyo-tuyo naman po siya. At ayan, happy mom na ako dahil nga nalabhan na yung mga damit ni baby at ready na yung mga susuotin niya. At excited na nga po ako na i-fold ang mga damit niya at ilagay doon sa kanyang 4-layer baby trolley cart organizer with drawer na binili ko rin sa Shopee. At isi-share ko nga din po yan sa inyo kapag ka naayos ko na po yung mga gamit niya at kung saan ko po siya nabili. Hanggang dito na nga lang po guys. Sana po ay nagustuhan niyo itong vlog ko at kung may mga tanong po kayo, mag-comment lang po kayo down below dito sa comment section. Bye guys! Please don't forget to follow my Facebook page. Bye!